Dahil sa sobrang laging ulan dito sa amin. Two days kaming hindi nakapunta dito sa likod. Ayan, yung hinog natin na um, atis, dalawang malaki yan, nahulog lang. Ayan, may isa pa dito. Kaso hindi pa siya hinog. Yun, ganyan sila kalalaki. Yan, malapit na rin yan mahinog. Tapos, dahil itong ano natin dito, papaya, dahil medyo nasa mababa siya, na ano siya ba ng tubig, di ba ang papaya ayaw niya ng na nabababad sa tubig yung mga ugat niya. Hindi naman super bumaha, pero ano talaga, super lakas lagi ng ulan. Ayan siya, nag-wilt na yung mga dahon niya. Hindi ko alam kung babalik pa yan siya. Tas sayang yung bunga. Ito pwede na to. Pang tinola natin or pwedeng gataan. So, yan. Ang ating papaya. Mamamatay na. Grabe, ang dami ng aming uh, cranberry hibiscus, friends. Ayan o. Oh. Tinake over niya yung um, peach sa likod. Parang mas malaki pa siya sa peach. Doon sa likod niya. Yung green peach yan. Pero maganda rin yung ano naman epekto ng ulan sa ibang uh, mga plants. Yan. Ang ating uh, chico na paborito din ng squirrel. Sarap ang anuhin. 'Di ba? Ang dami ng bunga ng chico natin. Kaso ang tagal nila mag ano, friends, mula nang magbulaklak sila hanggang <laughs> magbunga. Ang tagal bago tayo makakain. Tapos ang ating sampalok, mukhang gustong-gusto rin laging naulan. Tingnan mo. Ang dami niya pang, ang dami niyang bagong tubo. So, titingnan din natin dito. Ayan, oh, pati yung ice cream bin. Uh, ang ganda rin ng tubo. Yan ang ating mga saging. Magugulay siguro ako ng uh, puso, friends, kasi meron pa tayong dalawang puso na hindi ko pa nakukuha. Ayan, oh, yung isa. Ng haba na. Ng ano niya. <laughs> Nandito na sa mababa. Ayun yung kanyang bunga. Ang laki din. <laughs> Parang matutumba na rin siya. Pero nasupport ng isang puno.
Maganda rin yung ano ng ulan sa atin. Dito, tingnan naman natin dito yung isang atis. Yung isang pon ko pala to, friends. Hindi ko nadala yung isa. Oh, no. Nahulog din ng isa. Pero hindi sa ground. Oh, no! Tatlo sila, friends, na hinog. Hindi rin natin nakuha. Ayan pa, oh. <laughs> Buti naka-plastic. Ayun pa may isa. Nasayang ng ating mga atis. Ito, tingnan natin kung hinog to. Yan. Paborito pa man din to namin. Eh, tiningnan namin nung nakaraan. Hindi pa kasi malalambot ito. Ayan. So, ayan, may dal. Tatlo pa silang nahinog pala na ano. Kukunin natin yan. Ito pwede pa itong kainin. Kasi nasa balot naman tsaka itong dalawa. Kakainin din natin yan. Wow. Lakas kasi lagi ng ulan. Hindi namin ma... Ano. So, kukunin ko yan mamaya. Tapos, ito pala, friends, yung aming uh, jujube. Ayan, hindi pa namin na-try kung ano lasa nito. Ayan, oh, madami din siyang bulaklak. Nung binili namin to last year, maliit lang to siya, friend. Tapos, kaso may, may mga parang tinik-tinik siya ba. Ayan, oh. Hindi namin alam na parang may tinik-tinik siya. Yung parang sa, ayan, ito. Sa gumamila. Tapos, pinutol namin kasi ang bilis niyang uh, lumaki. Hindi namin alam na <laughs> super laki pala niyan. Sabi nung ano sa YouTube, may pagka-lasa niya, parang may pagka-apple daw. Yan. So, kung nakikita nyo, hindi kami nakapag-mower din dahil nga uh, ulan ng ulan. Tapos yung aming ano, uh, hindi pala Orinoco yata yung tawag ng saging na to. Yung parang kamukha talaga siya ng uh, Saba, friends. Na yung pwede, niluto ko siya nung hinarvest ko dati. Um, nilaga na saging. Tapos um, tinuron ko. So parang lasa niya parang saba. Tapos yan yung ating uh, darp namwa. Yung malaking saging dito. So ayan, mukhang maganda rin yung ano niya, magiging malaki ang uh, piling niya. Tawag niyan, tawag sa amin sa Masbate, bulig. Isad ka bu isad ka bulig. Malaking malaki. Yan, kinakain pa rin nila yung dalawa na nahulog na atis. Tapos, ayan, mga plants natin, friends, happy. Yan ang hahaba na ng mga damo. Ito pa yung isa naming um, chico or sapadia. Kunti lang yung bunga, mabibilang mo lang. Ayan, oh.
Tapos mga bulaklak. Okay lang yan. Yan ang ating Barbados cherry. Ang madaming madaming uh, bulaklak. Ito gustong gusto na to ni Shannon ngayon, ang Suriname. Ayan oh. Kasi parang nag-iba na yung lasa niya. Nung unang bunga niya lang, ang pangit-pangit talaga ng lasa. Tapos habang tumatagal pala, gumaganda yung ano lasa niya. Yan, meron tayong iilan-ilang hinog na um, cherries here. Ayan oh. Yan, kuha lang tayo isa. Mamayang hapon ko na kunin yun. Para mas huminog-hinog pa. Tsaka yan. Hmm, dami nilang bunga. Ayan oh. Itong, itong ano naman to, papaya na to. Ayan, medyo nagwi-wilt siya. Pero hindi siya nababad sa tubig, friends. Pero dahil sobrang ulan lang. Ayan siya. Ang dami niya ring bunga. Ito, oh, malaki. Yan, tingnan nyo. <laughs> Pero pag nahinog yan, abot yan ng manok. Pasok tayo dito. O, diba? Ulan ng ulan sa amin. Tas hindi pa rin pinatay ni Shannon yung ano, ang kanyang sprinkler. Mm-mm. Dito pala muna tayo kasi mababasa ako pag papasok ako doon. Oh, matamis yung ano. Mm. Barbados cherry. Ito naman yung aming cherry, cherry of Rio Grande. Yan, dito muna tayo. Mukhang madaming hinog ang ating aratiles. O, diba? Yan, mga pula-pula. <laughs> Ang manok parang natuto na rin sila umakyat-akyat kasi diba mababa lang, ayan oh. Kasi sa ilalim puro nila talon-talon. Ngayon parang natututo na silang umakyat dito sa ating aratiles, ang ating mga manok. Kasi ito yung gustong-gusto rin nila. Pati yung ating balingbin pala, pala friends. Ayan oh. Daming uh, bulaklak ng ating uh, balingbin. Ayan. Hmm? Ang balingbin natin. Ayun pa. Sa ilalim. Kasi yung dito sa tabi ng ating aratilis na grabe, super laki. Ayan oh. Ang daming pula. Pula-pula na aratilis. Ito yung lagi kong ano, parang sa lahat ng namumunga namin dito ngayon, ito yung gusto ko. Ayan. Ayun yung isang manok.
Ayan, oh, doon sa may ditch. Sa gilid-gilid meron pang mga tubig. Yung kay pati yung sinigwilas natin, friends, ayun oh. Maganda na rin tubo niya. Pero hindi pa kami nakatikim ng bunga niyan. Pakita ko pala sa inyo, friends, yung santol namin. Ayan. O, diba, matangkad na siya. Kaso ayaw na ayaw nito sa ano eh, sa lamig, diba magwi-winter na. So hindi pa rin namin siya tinatanim sa lupa kasi para ano, mamalagay namin sila sa greenhouse ba. Pag super lamig. Ayun pa may isa, sana makapabunga tayo ng santol. Ayan. Kasi yung durian mukhang wala ng pag-asa. Namatay na siya. Ito naman ang pomegranate namin. Hindi pa rin namin tinatanim din sa uh, sa ground. Sa ground, ground. Ayan, ito yung mga pinanglagay namin na bago na naman dito. Hindi ito namin binili, friends. Ito yung mga pinatubo namin. Yan. Pinanglagay namin dito sa side na to. Mga mostly mga jabuticaba. Ayan, mga seedlings din. Tapos, yan, ang Pakistani. Ilang taon na. May tatlo na yata or magtatatlo na, hindi pa rin nagbubunga. So, madami tayong papaya. Papaya, papaya. Tingnan natin doon sa may bayabas kung makakakuha tayo ng uh, bayabas. Oh, diba? Ang haba na ng mga grass. Kay mito natin. Oh, diba? Ang daming gulo, ang daming gulo. Ang daming naka... Oh, pinutol na pala ni Shannon yung ano, mulberry. Oh, pinang ano niya na pala. Pilang trim. Kasi diba pagtubo nito, bunga kasama nung mga bagong tubo. Nagbubunga rin ang ating ah, strawberry, ano ba sabi ko? Mulberry. Mulberry. Pati bayabas natin. Prinon niya din. Ito yung bayabas natin dyan. Ko alam na nagprune pala si Don Shannon. Pati pala dito, nagprune siya. Ayan oh. Mga bayabas. Pinangputol niya pala. Mukhang wala tayo. Mm, hilaw pa yan. Hilaw pa yan. Mm. Dito. Ayan, malaki siya pero hilaw pa.
Ito, pwede na pagtiyagaan ko maano yung ngipin nyo. Matibay-tibay. Ito pala yung mga shavings ng mga manok. Madaming uh, mga dumi ng manok dyan. So, hindi namin tinatambak sa ano talaga ng mga puno kasi di ba grabe ang nutrients ng ano ng manok. So, paunti-unti lang yan. So, I guess that's it for our video today, friends. Konting pasilip lang sa ating mga uh, tanim-tanim. So, bye friends. Thank you so much for watching. Thank you sa mga laging sumusuporta sa akin. Mag-iingat po kayo. God bless. Happy week.